Ang tanong ko ay bilang isang Muslim na Ahmadi, paano ko maipapaliwanag na dahil sa relihiyosong dahilan ay hindi ako maaaring makipagkamay sa mga lalaki, lalo na kung may ilang kababaihang Ahmadi na ginagawa ito? Maraming lalaki at babaeng Ahmadi Muslim ang hindi nagsasagawa ng kanilang limang salat, dasal, o kaya'y tatlo lamang ang ginagawa nila sa halip na lima. Kaya ba dahil lang sa ginagawa nila iyon, gagawin mo rin ba? Hindi mo naman gagawin yon. Tungkol sa banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakatala na tuwing pupunta siya sa salat ng Eid, pagkatapos makipagkita sa mga kalalakihan, siya ay pupunta sa kababaihan upang batiin sila. May ilang kasamahan siya tulad ni Hazrat Abu Hurairah radhiyallahu anhu o iba pa, at ang mga kababaihan ay nag-aalay rin ng kanilang tsanda, donasyon. Nasa hadis na siya ay lumalapit at bumabati sa kanila, ngunit hindi nakikipagkamay. Sinabi niya na hindi siya nakikipagkamay. Kapag may bayat, panunumpa ng katapatan, ito ay isang napakagandang halimbawa para dito. Ang banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tumatanggap ng bayat mula sa kalalakihan sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang kamay sa ibabaw ng kamay nila. Ngunit sa kababaihan, pinapaulit lamang niya ang kanyang sinabi. Kaya anuman ang itinuro sa atin ng Allah Ta'ala ay pinapakita niya ito sa atin sa pamamagitan ng halimbawa ng banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yun din ang dapat nating sundin. Dahil hindi siya nakipagkamay at walang sinumang may mas dalisay na kaisipan kaysa kanya. Maaari nating sabihin na ang ibang tao ay maaaring may hindi malinis na kaisipan, ngunit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi maaaring magkaroon ng ganitong isipan. Siya ay propeta ng Allah, ang pinakamamahal na propeta at ang pinakadakila sa lahat ng propeta. Kaya kung siya mismo ay hindi nakikipagkamay, wala tayong kailangang makipagkamay. Tungkol naman sa mga nakikipagkamay, nagsalam, napansin ko na ito ay isang karaniwang kaugalian sa Germany. At kahit na hindi ang lalaki ang unang nag-abot ng kamay, ang ating kababaihan ang kadalasang nauunang mag-abot ng kamay. Dahil sa inferiority complex, ang kanilang ginagawa ay mali. Dapat nilang iwasan ito. Kung hindi ka nakikipagkamay, magaling. Ngunit kailangan mong ipaliwanag sa kanila na ito ay bahagi ng aral ng Islam at ang karangalan ko ay ang hindi makipagkamay sa mga lalaki. Yun ang sabihin. At kung ang isang lalaki ay mag-abot ng kamay, sabihin mo sa kanya, ang dangal namin ay ang hindi makipagkamay sa lalaki. Kapag ang ating mga kababaihan ay nagsabi nito, ang mga lalaki ay mag-uurong ng kamay at magiging maingat ukol dito. Maraming kababaihan, British o European na kapag ipinaliwanag mo sa kanila na hindi nakikipagkamay ang mga lalaki bilang tanda ng respeto at dignidad, at ito ay alinsunod sa aming relihiyon, Tatanungin nila kung ito ba ay tama o mali. At kapag sinabi mong hindi namin ito ginagawa dahil ito ay turo ng aming relihiyon, karaniwan ay nauunawaan nila ito at sinasabing ayos lang yun kung yan ang turo ng inyong relihiyon. Hindi namin pipilitin. Gayon din, dapat natin ipakita na iginagalang at binibigyan natin ng karapatan ng ating mga kababaihan. Pinapakita natin ang paggalang at dangal sa kanila. Pinapairal natin ang mga aral ng Islam na pumapanig sa kababaihan. Kaya't ang mga lalaki hindi nakikipagkamay sa kababaihan at ang kababaihan ay hindi nakikipagkamay sa mga lalaki sapagkat ito ay utos ng Islam. Ipaliwanag ito sa kanila ng may pagmamahal. Naipaliwanag ko na ito sa maraming tao at naunawaan nila ito.